Ayun mga gawiks, isang masayang hapon sa lahat dyan. Sa hapon na ito ngayon mga gawiks, ang gagawin natin ay ito yung hawak ko ngayon. Ayan, yung ampalaya, may buto ito mga gawiks no, sa pakete. At yan ay ipupunla natin dito. Ayan, sa mga cup noodles no. Ayan, yan ay ready na, nilagyan natin ng lupa. At ito ngayon, kukunin natin yung mga buto dito mga gawiks. Yan, kung ilang piraso to, yan ay ating ilalagay dyan. Bawat isang noodles cup ay isang buto mga gawiks ang ating ibabaon dyan. So yan ay pitong piraso. So buksan natin to ngayon mga gawiks no. Guguntingin ko at ilabas ko yung laman. So ito na ngayon mga gawiks, ating nagunting no, at tayo ay magpalabas ng buto dito. So pitong piraso lang ang ating ilabas mga gawiks. So ayan. So yan ay pitong piraso at ilagay na natin dito ngayon mga gawiks, ibaon natin. So ito yan mga gawiks, ang buto ay ayan na, ibinaon na natin no. Ayan. Update ko lang to mga gawiks kung ilang araw to bago lumabas yung usbong no. So yan, pitong piraso na buto ang ating punla ngayon. Ayan, pangalawa. So ayan na yung pangalawa. At ito yung pangatlo. Yan, inilagay natin dyan sa gitna mga gawiks. So ito. Ayan. Ay, ito pa. Pang-anim. At panghuli. So yan na sila lahat mga gawiks no. Yan, takpan ko lang. Yan ay ating takpan at babasain ko muna ngayon bago natin yan i yan, basahin ko muna yan bago natin iwan dito. Yan ay ating antayin kung ilang araw siya lalabas no. Yan. So basahin natin mga gawiks. Ito yung ating pangbasa no. So yan. Basa-basa pa more. So kung mayroong hindi dyan, halimbawa mabuhay, ay mayroon pa tayong reserba dito mga gawiks. Ayan, may laman pa yan. So basahin ko lang to mga gawiks no.
So sana uh, lahat yan ay mabuhay para yan ay ating <clears throat> ipupunla, i-transplant, itanim doon sa kung saan tayo pwedeng magtanim yan. So yan ay pagplanuhan ko kung saan ko yan palalaguin at pabubungahin. <laughs> Sana magbunga siya kung sakali. Yan ay first time tayo magtanim nito ngayon mga gawiks no, ng ampalaya. So yan, binasa ko na lahat mga gawiks. Antayin natin kung ilang araw yan siya uusbong. Yes, yahoo! Ayan. Ayun mga gawiks, update tayo doon sa ating naipunla na mga buto ng, ayan, ampalaya natin mga gawiks. Lahat ay nabuhay na. Ayan mga gawiks, ang pitong piraso na cup noodles no. Iyon ang pinunlaan natin ng ampalaya. Ngayon, ayan na ang kanilang status no. Ready for transplant na to mga gawiks. Kaya maghanap tayo ngayon nito kung saan natin pwede ito itanim para doon na magbunga at tayo'y makaharbis naman ng kanyang bunga. So abangan natin to mga gawiks at alagaan natin to. Ayan, pitong piraso yan. So first time po nito mga gawiks na tayo ay magtanim ng ampalaya no. Dahil ang ating laging hinaharbis dito na bunga ay bunga ng talong at bunga ng patula. So ngayon, ampalaya naman yan mga gawiks. Yan ay ating subukan na dito tayo ay magtatanim naman. So ayan mga gawiks, ngayong araw na ito ay ating i-transplant na ang ating naipunla na ano. Ayan, ampalaya no. Ayan ay may mga, ayan, gumagapang na. Nagdikita na to sila mga gawiks no. Ayan, meron na silang gapang no. So yan ay tayo ay medyo busy kaya hindi agad natin na transfer to, na transplant. So dito natin yan ilalagay mga gawiks no. Transplant natin dito sa may talungan, ito sa gilid mga gawiks no. Ayan, dito sa gilid na to. Dito natin, dito tayo maglagay ng, ayan, itong mga bato na to, mga maliliit na bato. Ayan, linisin natin to. So dito tayo maglagay ng, ayan, ampalaya. At gagawa tayo dito ng gapang ano, magputol tayo ng kawayan. So yun ang mga gawiks, mamayang hapon ay dito natin siya ilagay. Ayan, ihiliran natin dito sa mga tanim natin na sili. So yan ang pwesto ng ampalaya dyan mga gawiks. So yan. So yan ang mga gawiks, oh, maghukay na tayo na ating paglilipatan nito ng ating <clears throat> ayan, nagdikit-dikit na mga gawiks yung ating tanim no. Yung ampalaya natin, ayan. Gusto nang gumapang kaya kailangan na natin yan i-transplant at lagyan ng gapangan. Dahil busy tayo kaya yan, lumaki na sila dyan sa ating pinagpunlaan. So yan ang mga gawiks, tayo ay maghukay na dito no. So tatlong puno, tatlong piraso yung ating ilagay dito. Dito nga tayo no, at lagyan natin ng gapangan dyan. Magtayo tayo ng kawayan dito mga gawiks.
So ito yung pala natin na panghukay natin dito mga gawiks, no. Yan. So dito yung ating talong. Ayan yung talong natin. Ayan. So dito, yan, bakante na to. Ayan. Dalawa dito mga gawiks, dalawa. At saka dito isa. Ayan, diyan, isa. Alisin natin tong bato na to mga gawiks. So yan, tayo ay maghukay ngayon, no. At mamayang hapon tayo na ang maglagay dito, mag-transplant. Ayan. So ayan na nga mga gawiks, no, nakapaghukay na tayo dyan. Ayan yung isa nating paglalagyan dyan. At lagyan natin ng garden soil yan mga gawiks sa ilalim. Ayan yung ating nahukay rin dito na dalawang piraso yung ating i baon dito, ipunla. Kaya lagyan natin ng garden soil. Ayan, mga garden soil natin yan mga gawiks. So lagay natin sa ilalim, no, para malambot yung gagapangan ng ugat ng ating ampalaya, no. So yan, pag nilagay natin dyan yung dalawang ampalaya mamaya mga gawiks, no, mamayang hapon pa dahil mainit pa ang abuti nila ngayon dahil tanghali ngayon mga gawiks. Yan, so so dito, yan, tambakan natin. So yan, maganda yung lupang malambot para yung ugat niya sa kanyang paggapang ay hindi mahirapan gumapang pag malambot yung lupa sa ilalim. So yan mga gawiks, no, antay-antayin natin mamaya, mamayang hapon at ilipat na natin yung ating ampalaya na medyo matagal na siyang hindi nalipat. Sila ay nagkiskisa na. So yan, at kukuha tayo ng kawayan para baging ay yung kapangan nila, palapala nila. Yung So yan na mga gawiks, ready na yung ating paglalagyan, no, kung saan doon tayo mag-transplant. Yan, ito yung ating ampalaya na ilalagay doon, no. So ito nga, nagdikita na sila, no, gumapang na, nag yung kanilang parang, ayan, ito, meron ng pang <laughs> gapang. Kaso nga tayo ay nalit, no. Ito ay ating i-transplant ngayon. So bali tatlo sila ngayon mga gawiks na ating i-transplant, no. Itong tatlo na to. Yung matitirang apat, hanapan pa natin ng kung saan natin yan itatanim o ipupwesto. Pero itong tatlo mga gawiks, ito na nga yung ating hinanda, no, dyan, no. Ayan. So yan mga gawiks, dyan natin ilalagay, no. Yan, alisin natin tong cup noodles. So yan. So makikita natin yung gapang ng ugat niya dito sa ilalim. So yan ay atin lang ilapag dito, no, dahil yan ay tambakan natin ng lupa sa ibabaw. Ngayon ito, siyempre gagawa tayo ng gapangan yan. Marami tayong kawayan dito. So yan, pangalawa.
Pangalawang, ayan, daming ugat sa ilalim sapagkat yan na nga, mataas na siya, no. Mataas na yung usbong niya. So yung dalawa ay medyo magkadikit. So dito yung isa, yan yung hinanda nating hukay kanina. Kanina ang medyo bandang tanghali na yun. So ito, yan, dito tayo. So yan. So ayan yung tatlo. Yan. So yan ay tambakan natin ng lupa ngayon, no. So dito sa mga lupa na to, pwede natin yan itambak dito. Yan yung hinukay natin, pero dahil sa mayroon naman tong garden soil na na ating nailagay, ah, okay lang yan. Dagdagan pa natin sa ibabaw ng kanyang lupa. Yung ating panibagong aasahan na magbubunga na ating harvestin, katulad sa patula. Ang patula ay sagana, sagana <laughs> tayo sa harvest. Sasawa lang tayo doon sa bunga ng patula noon. Marami na tayong na-harvest na bunga ng patula. At hanggang ngayon mayroon pa din. So okay na yun, nakapag-upload na tayo sa pag-harvest, no. Kahit ngayon, hanggang ngayon, pwede pa tayo doon mag-harvest sa mga bunga. So okay na yan mga gawiks, no. Ayan. So yan ang isa pa dito, yung pangatlo. Yan ay ating lagyan ng mas magandang lupa. Medyo itong lupa na ating nahukay dyan ay hindi tayo kumbinsido. Kaya yung dito mga gawiks na mayroon tayong nahukay na medyo maganda, yan. Ito mga gawiks, no, dahil sa may halo-halo itong damo na yan, itong maganda. So ito rin naman ay ating nahanda rin dito na lupa yun. Garden soil na ating pinaghalo-halo. Ito yung ating ilagay na lang. So yan. Yan, mas malambot na lupa ay mas maganda, madali gumapang ang kanyang ugat sa ilalim pag malambot ang lupa. Siyempre, lagyan natin ng fertilizer din yan. Organic fertilizer mga gawiks yung ating gagawin, no. Yung ginagawa ko mga gawiks ay yung dahon ng katulad niyan. Ayan. Ayan. Malunggay. Ibabad natin sa tubig at yun ang ating ididilig dito. So yun ang lagi nating idilig. So okay na yan mga gawiks, no. Yan. So yun, hanggang dito na lang tayo muna. At gagawaan ko pa ito ng gapangan na kawayan. So gagawa tayo ng poste.
So buhay na buhay na yung ating ampalaya na ating na-transplant ngayon. Ayan. Yan. So yan na nga mga gawiks, no. So yan ang ating antabayanan. Tayo ay gagawa pa dyan ng pala-pala na gapangan nila, no. Hanggang sa may lagpas lang ng ulo natin para pagpitas natin ay kuwang-kuwa, makikita natin, abot na abot natin yung mga bunga niyan sakali man. Yan mga gawiks, no. Pagkatapos nga natin mag-transplant ay siyempre wag natin kalimutan na diligan, no. Siyempre yan yung nagpapabuhay at makaka-recover sila sa gabi. So yan na nga, basahin lang natin lagi yan to. Yan. So yan ang tatlong ampalaya na ating na-transplant ngayon. So yan naman ay sana maraming ibubunga. So yan mga gawiks, no, katulad nga nito, bagong transplant natin to. Ayan. Pag medyo madagdagan ang dahon nito mga gawiks ay ang gagawin dito ay putulin yung dulo. Kung tawa, ang tawag niyan ay pupruning natin. Pag pinutol yung dulo ay magkaroon ng medyo marami-raming sanga. So yun lang mga gawiks. Hanggang dito na lang at yan ay ating alagaan. Yes, yahoo, bye bye. Isang masayang buhay sa lahat dyan.